Hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. This is Harry Obsuna. Huwag kalimutan mag-like, subscribe and share. Thank you.
Video na ito ay pag-uusapan natin ang 6 na video na bawal i-upload sa Facebook Reels kung bakit until now, ay hindi ka pa rin monetize sa Facebook Reels. Kung gusto mong malaman kung bakit hindi ka pa monetize, keep on watching. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Let's get started. Ang unang kamalian kung bakit hindi ka pa monetize sa Facebook Reels ay ang pag-upload ng watermark logo, tulad ng TikTok or other social media platform. Iwasan po natin mag-upload ng video na merong watermark tulad ng TikTok, dahil magkakaroon po kayo ng violation tulad ng unoriginal authentic content or limited originality of content violations, ma-demonetize ang iyong account. At uneligible to earn po kayo sa stars, ads on Reels, at in-stream ads. Kaya iwasan pong mag-upload na merong watermark logo para maiwasan ang mga violation. Ang pangalawang kamalian ay ang unoriginal video content. Ito ang isa sa mga kamalian kung bakit meron kang violation dahil nag-upload po kayo ng video na hindi sayo, at kinukuha mo lang ito sa other platform tulad ng TikTok, YouTube Short, at sa ibang Reels video, pwede pa rin kayong magkakaroon ng violation tulad ng unoriginal content, at limited originality of content violation. Dapat po tayo ay mag-upload ng authentic at original video na ang ibig sabihin ay tayo po ang nag-edit, at tayo ang nagsasalita sa harap ng camera para maiwasan ang mga violation or restriction sa ating mga Reels video. Ang pangatlong kamalian ay ang background music. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit may copyright music issue ang iyong Reels video dahil nilagyan nyo po ng background music na mga sikat or trending na kanta sa inyong Reels video. Ang paglalagay ng mga sikat or trending music ay maaaring ma-demonetize ang inyong mga Reels video, at hindi ka magkakaroon ng stars at ads on Reels ang inyong mga Reels video. Kung meron po kayong music copyright issue ay dapat tanggalin or i-delete mo ito para maiwasan ang violation or restrictions ng iyong account. Ang pang-apat na kamalian ay ang static video. Ito yung mga video sa Reels na ang nilagay lang ay ang picture, at nilagyan ng effect, text, at background music para maging isang video. Ito ay bawal na bawal i-upload sa Facebook Reels at isa din itong kamalian kung bakit hindi kayo makaset up ng payout method sa Facebook Reels. Ang panglimang kamalian ay ang slideshows of image. Ito ay isa sa mga dahilan kung bakit na-demonetize or hindi ka pa rin ma-monetize dahil nag-upload po kayo ng mga Reels video na nilagyan mo ng mga picture na pinagsama-sama mo, at nilagyan mo ng transition, text, at sounds effect.
Iwasan po natin mag-upload ng mga picture sa Facebook Reels video mo para maiwasan ang restriction at ang violation sa inyong monetization. Ang pang-anim na kamalian ay ang static image polls. Ito yung Reels video na ang nilagay mo ay picture lang at nilagyan mo ng tanong para yung mga viewers ay magko-comment sa video. Ito ay isa sa ginawang strategy ng karamihan para tumaas ang engagement. Ito ay bawal na bawal kay Facebook Meta dahil i-consider po ito ay isang fake engagement lamang, at magkakaroon po kayo ng violations or restrictions sa inyong monetization. Ang pangpitong kamalian na bawal i-upload ay ang looping video. Ito yung video na paulit-ulit, nilagyan ng text at background music. Ito po ay bawal sa Facebook Reels, at pwede kang hindi kumita sa stars at ads on Reels. Para maiwasan po natin ang pito na bawal i-upload sa Facebook Reels, ay mag-upload po tayo ng authentic at original video sa ating Facebook Reels. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Thank you for watching.